Hello, good morning. Good morning, good morning sa ating lahat. I'm back. Kumusta na kayo dyan, kabisdak, guys? Kumusta na kayo dyan? Ito yung first vlog ko, 2024. So, lakas ng snow. Suot ako ng gloves. Ayan. <sighs> Tingnan nyo yung snow, kabisdak ko. Punta na ako sa trabaho. Ayan o. Yun. Yan. Nag-boots ako, boots. Tapos kumpleto yung mga suot ko. Yan. Kumpleto talaga yan. Yan o, tingnan nyo yung mga sasakyan doon, no? Yan. Mga stuck. Lakad lang, oh. Buti na lang hindi gaanong makapal. Yan, oh. Yan. Yan. Hanggang mamayang hapon pa to. Iwan ko kung gaano nakakapal to mamayang hapon. Okay, kabisdak. Hindi na pala ako mag-vlog pag mag-dumpster ako kasi alam nyo, ayan o, umakyat yung sasakyan o. Umakyat. Yun, sasakyan. Dumiretso siya doon, hindi ko nakuha ng vlog. Okay, kabisdak. Wait lang ha. Dito siya umakyat oh, yung sasakyan. Nadulas. Dito, dito siya, dito. Dito siya umakyat oh. Tamaan yung ko ano. Ito. <clears throat> Hindi na pala ako mag-vlog, kabisdak, pag mag-dumpster ako kasi mahirap na. Mahirap na pag may kapwa Pilipino na may maiinggit sa atin. Di ba? So, kaya hindi na ako nag-vlog sa kuan. Hindi na ako nag-vlog sa pagiging dumpster. Hindi na ako nag-dive. So, yun. Iwan ko ba kung ano ang kuan ko ngayon. Ang tawag dito. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano yung ipa-vlog ko. Kahit ano na siguro. Manood kayo o hindi, okay lang, kabisdak. I-share ko na lang sa inyo kung ano ang buhay dito sa Canada. Lalo na yung buhay ko. Kasi magkaiba yung buhay ng mga tao dito eh.
Depende na sa tao na kung paano nila, wala man binasayaon eh. Hasol man kayo gikuan. Mahirap magtagalog. Naghirap magkalisod ba? So, yun. <clears throat> Lain-lain og kinabuhi ng mga tao dire ba. Depende lang sa tao kung unsaon nila pag-handle. Okay, kabisdak. Nandito na ako sa kuan. Malapit na ako sa istasyon. Dito ako sa likod dumaan. Pwede naman doon sa harap, pwede elevator, pwede escalator. So dito na lang ako sa likod. Gusto ko dito sa likod eh. Tahimik. <laughs> Basta sa likod tahimik, di ba? Yan, oh. Ganito sa Canada, kabisdak, mahirap ang buhay. Pag bagyo. Para sa akin, ito yung bagyo eh. Mahirap pag mag-snow. Sobrang hirap. Okay. Let's go. <sighs> Ikuan man ko. Paningot man ko. Initan ako ah. Oh, nakababa na ako sa train. Yan oh. Oh, kaya pa to. Kaya pa, kaya pa, kaya pa. Dulas oh. Ito kami sa highway oh. Ah. Green light. Oh, timing na timing ang pag. Ah. Ganito pala yung buhay, kabisdak. Pag kuan. Ganito yung buhay pag mag-snow. Grabe. Ayan. Layo pa nung lalakarin ko papunta sa trabaho. Pero yung istasyon, ito yung nandun lang yung istasyon, tapos kini siya mo ni siya katong alagian sa train. Kini siya sikat nga kapihan ba? Tim Hortons. Oh. Maybe this time. Habang naglakad pala ako, kabisdak, naglalakad ako, nagpa-music ko ba? Oo. Oh. See? Para hindi ganong maginawan. Hola, maybe this time. Yan, train na yan, kabisdak. Papunta yan na ng Toronto.
Tara. Ah, lakas. Maybe this. Ano? Ah, mahirap ang buhay, kabisdak. Laban lang tayo. Kahit saan naman, mahirap. Walang magaan na buhay. Ha, ang ganda tignan, no? Ayan. Oh. Ganda. Nindot kaayo, oh. Oh. Nag-enjoy ako sa kuan. Nag-enjoy ako sa snow. Oh, ganda. Ay, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo, kabisdak, ha. Panood lang kayo kung gaano kaganda. Sa personal din, maganda rin naman. Yan, no? Hindi na gaanong malamig, basta pag mag-snow na, hindi na malamig. Yung parating pa lang yung snow, malamig yun. Oo. Ito na lang. Naka-boots ako kasi hindi pwedeng hindi maka-boots, oh. Ayan. Okay. Whew. So, pagdating ko sa trabaho doon, mag-araro muna ako, kabisdak. Kasi, kuan, mahirap magtrabaho sa labas pag hindi ko araruhin. Oh, see? Tignan niyo ang mga sasakyan, no? Yan, pwede kainin yan, kabisdak ko, yung snow. Pag maghalo-halo ka, pwede yan. Malinis yan, eh. Yan.
Maganda yung kuan ngayon. Hindi mainit. Basta makabuhos na yung kuan, snow. Hindi na malamig. <laughs> Hindi na mainit, nabali man. Oo. Sige, kay maglakaw sa ako, no. Layo pa man kaayo to. Walang dumaan dyan, kabisdak ko. Takot ma-stuck ko yon, may na-stuck. Ayan. <laughs> Takot ma-stuck oh, walang dumaan, oh. Kung hindi ka maka snow nga tire, nga gulong, hindi ka makadaan dyan, oh. Kapal niyan. Dito na ako sa work. Nako. Okay. Kasi mag-araro pa ako. Mag-araro pa ako dito, oh. Sa kuan, sa yard. Ayun doon. Daro yo. Whew! Snowing. Do you love snow?
It ain't bad, huh?
<laughs>
Holy shit.
Look.
You're driving that thing around. Oh my goodness. Woo!
I'm using forklift because someone's used the bobcat.
All right, all right.
Look. What can you explain about what can you say about the snow?
About snow?
Yeah.
It's fucking cold. That's what I can say about it. <laughs> Oh my god. It's actually a little bit warmer than it was yesterday. That's why this is what happens when it freezes. Everything in the sky freezes a little bit, and then it warms up slightly.
Yeah.
Everything what goes up must come down, you know. And right now everything's coming down.
Yeah, I know. <coughs> It's warm now. A little bit warm.
It's warmer than yesterday.
Yeah. Okay, try. Try to drive that.
Oh, I'm not driving that. No, no, no. No.
Where you going, bro? Hey, hey. Ha, lagay kami ng asin. Yan, oh. Asin. What are you doing, bro?
Putting salt in here.
Huh? Huh?
Putting salt in here.
Sugar?
Sure.
Where are you going, Bob?
More bags. Get gloves.
<laughs> Get gloves.
Let's go get a new glove, you know.
What are you doing, guys?
Salting the ice, you know?
<laughs>
Making progress salting the ice, eh?
Sam, what are you doing, Sam?
Doing the same thing you are. Or you were.
<laughs> You were. This guy is very very helpful and hard worker.
Goddamn right.
Yeah.
I walked for an hour and a half through the snow to get through today, to get to here today. Because the buses aren't coming.
<laughs>
Buses are not coming. Next time I'm staying the fuck home.
<laughs> Tomorrow is snowing too, right?
I hope so.
You like snowing?
Yeah.
How about How about sunny?
Yeah.
No?
I like it when it's bright, not when it's like really hot, you know?
<laughs> Snow ka lang. Trabaho ako kahit may snow. Ganun ang buhay dito sa Canada. Kahit nag-snow, trabaho pa rin para sa pamilya.
Okay, bro. Ako ipraktisan eh. Nara may balon ni siya. Okay. Oh, snow. Okay, tirada, bay. Tirada, bay. Go, go. <laughs> Oh, look my. Nagahulog na. <laughs> Practice. Okay, good.
Oh well, I'll get that.
Kana ba? Ay, naghanap yung langgam, oy. Woo! <laughs> Woo! Where are you going?
We clean that area.
Huh? Huh?
Berlin Bunny, clean that area.
<laughs>